Yan, ito mga sir, nag-loose compression na to. Kaya matic, kailangan natin ano, pero mga remote mo. Kailangan natin uh, i-top overhaul. Kasi sabi ni sir, meron daw na tumunog o pumutok. Yan, wala naman check engine yan. Matic po yan, na goods yung kanyang E C U, goods yung wiring niya. Ang problema lang nito, nasa makina ng mga sir. Kaya kung bakit ganito na lang yung kanyang ano, under niya, kung hindi mapapansin sa video, pero pag sa ano, pagka actual, makikita niyo yung parang uh, alanganin na start, tapos meron pang ano, parang hangin na lumalabas. Ibig sabihin, baka may problema to. Maaaring yung valvula bumaluktot, piston, butas, yun yung mga ganyan pagdating sa loose compression. Kaya kailangan natin mabuksan ito para makita natin kung bakit nga ba ito nag-loose compression. Ito na mga sir, nakalas na natin yung upuan at ang uh, problema lang nito, kaya parang may hangin na lumalabas. Nalaglag lang yung ano, kung natanggal. Kaya siguro may pumutok dahil ano, humiwalay yung ano, yung spark plug doon sa ano, sa head. Kaya itatry natin ibalik yan. Sana hindi loose thread yung head niya. Halatado naman dito na ano, na hindi na hindi nahigpitan ng maayos. Kaya siguro sa lakas ng makina, ng pressure ng makina at mainit, humiwalay. Kaya kailangan natin ibalik yung spark plug muna. Try muna natin i-thread kung maghihigpit pa. Kapag kaya hindi maghihigpit, matic, ipapa-machine shop natin yan. Ano, ayaw na? Ayan, uh, ayaw ng lubog mga sir, maliit na lang yung thread na naititrade natin dun sa head. Kaya obligado, papa-machine shop yan or choice ni tropa ito. Kung gusto nyo palitan or ipa-retrade niya na lang. Kasi meron naman gumagawa yan sa machine shop mga sir. Okay, ito na mga sir, bali uh, nailubog na natin ng maayos yung kanyang spark plug at itatry natin. Paandarin. Andarin natin. Okay, yan, umandar na. Yan, umandar na mga sir. Bali, nag-loose compression dahil sa spark plug na hindi nailubog ng maayos at hindi na i-thread ng maayos. Hindi nga lang, eh, na-thread pa natin. Kaya at least nakatipid si sir. Kaya napaka-importante hindi double check natin yung mga spark plug natin. Na dapat hindi yan uh, konting higpit lang, okay na. Higpitan natin naman mabuti. Huwag na may sobrang higpit, yung saktong-sakto lang. At dapat kinakamay muna yung spark plug habang nagtitrade tayo. Ngayon kapag ihigpitan mo na, doon ka lang gagamit ng, ano, ng uh, spark plug wrench.
Kaya babalik na natin yung ano, tambutso niya kasi tinanggal natin dahil uh, estimation natin kaagad yung valvula. At buti nga lang, nakita natin kaagad yung con at hindi natin nakalas kaagad. Okay, babalik na natin at goods na.